Ang Cabagan–Santa Maria Bridge ay isang pambansang proyekto na sinimulan noong Nobyembre 2014. Ito ay may habang 990 metro, may 12 arch spans at 9 na pre-stressed concrete girder or PSCG spans at may kasamang approach roads. Pinondohan ito na may higit 1 bilyon at 200 milyon sa ilalim ng Department of Public Works and Highways at isinagawa ng RD Interior Junior Construction.
Inamin ng DPWH na hindi nila ininspeksyon ang mga bolt bago bumagsak ang tulay. Cayetano, konstruksyon ang problema, hindi disenyo. May larawan pa ng bakal sa posibleng mababa ang kalidad na nagpapakita ng kakulangan sa kontrol sa materyales.
Ang disenyo ng tulay ay para sa dalawang lane, kaya't inaasahan nitong kayang magdala ng dalawang truck na tig-27 tonelada. Ang sobrang bigat ng dumaan ay tinuturong direktang dahilan ng pagbagsak. Ngunit ayon sa mga ulat, hindi lamang overloading ang dapat sisihin.
Noong Marso 26, 2025, isiniwalat ni Senador Alan Peter Cayetano sa Senate Blue Ribbon Committee ang 935 depekto sa tulay. Batay sa as-built evaluation report ng DPWH consultant, may mga bitak, snap bolts at deformities sa lahat ng 12 spans ng tulay. Ang mga babalang ito ay naiulat na noon pang taong 2018, ngunit hindi naaksyonan.
Sa kasalukuyan, naghahanda na ang DPWH na muling itayo ang tulay. Tapos na raw ang investigasyon at ginagawa na ang final report na may mga kasamang account mula sa mga individual na sangkot sa proyekto. Inutusan na rin ni Pangulong Marcos Jr. ang ahensya na planuhin muli ang pagtatayo ng tulay.
Samantala, kwinestyon ni Senador Jinggoy Estrada kung bakit ang driver, contractor at designer lamang ang pinanagot. Wala raw opisyal ng DPWH ang naharap sa pananagutan pa. Kabilang narito sin Assistant Secretary Malaluan, Bueno, Undersecretary Pipo Jr., Cabral at Canlas. Sila ang sangkot sa pag-aproba ng daan-daang milyong retrofitting.
Sinabi naman ni Pangulong Marcos Jr. na ang tulay ay nasira dahil sa kapalpakan sa disenyo at kakulangan ng suporta sa mga kable. Ang structural designer na si Engineer Cañete ay nagsabing ang sobrang bigat na truck ang dahilan ng pagbagsak. Ngunit, ayon sa dating DPWH Secretary Manuel Bonoan, tinitingnan din nila ang aspeto ng konstruksyon at pagkakamali ng kontraktor.
Kaya ang tanong, sino ang tunay na mananagot? At paano masisiguro na hindi ito mauulit?
Ngunit para sa marami, hindi sapat ang muling pagtatayo kung walang pananagutan. Ang insidenteng ito ay hindi lamang teknikal na pagkabigo. Ito ay kabiguan ng pamamahala. Naglalantad ito ng kahinaan sa sistema na magpapatuloy kung hindi haharapin ng may transparency.
Isang tulay na bilyon ang halaga, pero bumigay sa loob ng 2 na araw. Infrastructure not in
Matapos ang mahigit na isang dekada ng konstruksyon, binuksan ito sa publiko noong February 1, 2025. Makalipas lamang ang 26 na araw noong February 27, gumuho ang ikatlong span ng tulay sa may tapat ng Cabagan. Ayon sa DPWH Region 2, isang dump truck na may timbang na 102 na tonelada ang dumaan sa tulay, malayo sa 54 na toneladang limit na idinisenyo para dito.
At ang accountability dapat hindi natatabunan ng promosyon. Maging mapanuri.
Like, share, at i-comment ang opinion niyo.
Salamat sa panonood. Ingat!
Bye!